Yung mga ano, pag lumalabas yung mga bra ko nila. <laughs> Ano ano nga ulit pangalan nito? Ano nga ulit pangalan nito?
Ano pangalan mo? Rosella. Rosella?
Maganda nga yung Rosella eh. Rosella.
Bago ka?
Hindi yan bago, nag-church yan dati. Kaso, bihirang-bihira ko na siya nakikita.
Yeah, I was absent for all. Kaninong life mo na?
Sa akin.
Talaga naman na pala hindi ka
Ruth, parang wala kang kausap yan, dear.
hindi ka panipaniwala. <laughs>
Kawawa si Ruth, walang kausap.
Ka lang.
Ano kikibet?
Daw?
Tatayo-tayo daw ako, kunwari.
Bakit sasayaw ka rin?
Hindi yung may mga <laughs> paparating. May paparating ko, wala silang uupuan yata.
Pabayaan mo na, may paa naman sila. <laughs> Eh,
Ay, yung ulo mo, Mark. <laughs>
ulo mo na, Marlene. Ako
Hirap ako maglakad girl sa heels. Ay, nako, join me. Diyan ka sa taas ng upuan.
Ikaw nga. <laughs>
Grabe kung makatawa to. Oh. Parang isang linggong hindi tumawa.
Oo nga. No? Yung tawa na. <laughs> Pag isang linggo yan.
Ay, kawawa naman siya. Wala siyang kausap.
Sino?
Si Ruth.
Sino? Ermi, dito na nga.
<laughs> Ah, si ate nakuha.
Uy, dito ka na lang, ano. Kasi wala naman si Ermi.
Ay, Ruth!
Pwede siya
Dito ka na lang. Wala naman si Ernie. Doon naman eh.
Yay! That.
Si Rina may ilipat mo. Picture? Ruth.
Yeah.
Ay, picture.
Video to, oy, video.
Picture daw.
Eh,
Yung mukha nito.
Post dyan. Ako din, uy.
i-video mo siya.
Nakikisali, oh. <laughs> Ako din.
Ano? Ano?
Ikaw, oh.
Ba't ang...